Hi guys! Nandito kami sa SPS. Mamimili si Inay. American Baptist. Parang sa gubat. Drinks. Oo. Parang ano yan? Ah, may basil seed. Basil seed.
Ay,
Oo. Ang paano, di ba? Ano yan? Milk chocolate. Ayan, maganda. Ito na yan. Yan, Nay. Paborito to ni ate. Saan? Ito, ito, ito. Oh, masarap yun. <laughs> Ito, 20,000 lang yan noon. Oo. Ayan. Ah, sige, sige. Nandito, hindi yan. Ito ang ginagamit ko sa paggawa ng chocolate. Chocolate cake. Dito, hindi yan. Isang beer.
Mahal naman.
Magkano isa? Ganyan eh. Magkano?
$3.
$3. Eh, ganyan ano, ganyan ang... Ayun pala may isa pa. Bumili siya ng bago nito. Sandali lang po pa. Nutella yan. Spread yan eh. Oo, pwede. Pag nababagan. Kailangan mo siya. Ay, hindi. Ah, batal ah. Yan. Yan tayo. Mga crazy. Marami pang pagkain. Magkano isa? Toothpaste. Ayan. Walang sale. $1. Kahit pang ano, ay pwede na ito. 1.50. 80. Oo. Eh, ay, dollar, wait. Ay, pambigay ko mo. Ang sauce. Ang pang sa <laughs> Oo. So, dahan-dahan ang lakad lang. Kasi, diyan na lang ka lang. Kasi, pag ano, alin? May chocolate ba dyan? Ito na lang ako.
Wala. Ay, bayo. Ay, bayo. Pang facial ano. Yan. May stock pa. Ang L'Oreal. L'Oreal, L'Oreal ka. L'Oreal na lang. White. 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 Init dito. Yan na naman dito ka na naman. Alin? Oo. Oo, nangati talaga. Ang ganito ang tawag doon. Ang ganito doon. Asan ba yun? Oo, nagbal. Sugat-sugat yung ulo niya. Eh, hindi talaga nilagyan ng ganito. Hindi ba ganyan binili natin?
Oo, kasi ang mga shop namin na talaga. Ngayon kasi mamahal na.
Oh, brown out. Alin? Kano? Kay sabi? Ano? Ano? Ano lang ba? Mga pang tortillas, tortillas ko eh. Talaga. Oh, ayan ang aking favorite food. Indomie. Hindi pala ito. Ay, nasa paborito lang nila ako paborito na niya yan. Munggo.
Ay,
Hindi ko mahilig sa Ano naman?
Okay, dito lang, dito lang.
Sige. Ano? Sa baon mo. Dito lang siya.
Doon sa Elba pa rin eh.
Oo.
Marami doon eh. Hindi ko may pagsakay.
Oo. Ayun lang din. Alin? Yung kape. Ay, ano siya?
May ano pa. <laughs> Ito, ay, ang daming kape, oh. May kausap ka. Daming coffee. Ano gatas? Ano? Ay, isang malapot. Hindi.
Wala pala sila talaga anak.
Hindi. Ito yan.
Ayun, saan tayo?
Pag-ikot lang tayo. Busy-busy si Ate. Ano yung siya dyan? Hindi siya makapili. What? <laughs> Shorts yun, shorts. Ganun talaga. Ay, mo yung pintang mo? Mga process. Mga process ano na eh. <laughs> Oo.
Tapos hindi naman tayo na quarantine. <laughs> Pag nag-quarantine kasi di ba sabi dito kailangan mag-quarantine ang tao.
Kano asukal dito? Oh, $5, 2.
$5, ang dami sa
Tapos na kaming mamili. Ang dami namin nabili, oh. Ang bigat. <laughs> Ganito na lang. See you next Sunday. See you next Sunday. Bye, guys. Bye. Hindi ako makababay.